địt gắt Ừm Haru Ok Angel Mouse Out Angel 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 Mouse Mouse tên là Mouse Angel Eh, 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 pal naman Angel. ito, eh. Angel! Patatayuin ko nga, eh. Angel! Ito? Angel! Oh, uh, nagkamot pa sa pulgas. Angel! Ito dito. Ah. Ah. Angel! Oh, ah, uh, pulgasan. Kamot ng nah, kamot, kamot ng nah, kamot. Njet! Nah. Ah! Lagin ako. Sit. Shhh! mo yung tatang lagin niya. Talayin Tay! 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 Ilan na siya? 3 4 na kayo. 4 na Mihi na siya. Ayan, yeah, kiss. Ah, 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 ah. ah. Sa so sarado mo yung pintuan. Ay, pati dala. Mm -hmm. Lali. Baka, Nandiyan! Shhh! Ay! Sarado! Gising mo na yan! Wah! Wah! Ako yung Ay, damit ni tatay! Eh! Hey.